Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung mga dahilan kung bakit hindi ka dapat mag-aral ng lengguwahe. At siguro alam nyo na maraming dahilan, maraming iba't ibang dahilan para mag-aral ng lengguwahe. Lalo na sobrang daming mga lengguwahe, libo-libo ang mga lengguwahe. At sa tingin ko, daan-daan ang pwedeng dahilan natin para mag-aral ng lengguwahe. Pero naniniwala din ako na hindi lahat ng dahilan ay makakatulong sa'yo sa pag-aaral ng lengguwahe. Pag-usapan natin yung unang dahilan. Yung unang dahilan ay nag-aaral ka ng lengguwahe dahil kailangan sa unibersidad o sa eskwelahan. Ito ang mga pinakakaraniwang dahilan ng mga tao kung bakit sila nag-aaral ng lengguwahe. At sa tingin ko, madaming mga estudyante ang napupwersahan lang na aralin yung lengguwahe kahit hindi sila interesado para pumasa sa eskwelahan, para pumasa sa kurso. At nagkakaroon ng negatibong karanasan dahil dito. Kasi may mga grades, may mga iba't ibang paraan para sukatin yung galing ng estudyante. Ibig sabihin, laging merong mga negatibong karanasan kung mali ka, kung mali ang sinabi mo sa classroom, kung, kung mababa ang grade mo sa, sa eskwelahan, magkakaroon ka ng negatibong karanasan at negatibong pag-iisip tungkol doon sa lengguwahe na sa tingin ko hindi talaga makakatulong sa pag-aaral mo ng lengguwahe. At pwede mong maranasan at mapagtanto na hindi ka magaling sa mga lengguwahe o hindi para sa'yo ang Espanyol, hindi para sa'yo ang Ingles. O kahit na sampung taon, labinlimang taon ka na nag-aaral, hindi ka pa rin pwedeng makipag-usap, hindi mo kayang makipag-usap sa lengguwahe na yon. Bale, sa tingin ko, yung puwersahan na pag-aaral ng lengguwahe ay hindi magandang dahilan para mag-aral ng lengguwahe. Ang susunod na dahilan ay dahil kung natutunan mo yung lengguwahe, magiging maganda ito sa resume mo o sa C V mo.
Alam natin na yung lengguwahe nakakatulong sa trabaho. Magkakaroon ka ng mas madaming oportunidad, pwede kang magtrabaho sa iba't ibang bansa, o pwedeng taasan ang sweldo mo kasi pwede kang makipag-usap sa iba't ibang kliyente. Kung nag-e-Espanyol ka, malaking tulong yun kung marunong ka ng parehong Espanyol at Ingles. At totoo na pwedeng dumami ang oportunidad mo at tumaas ang sweldo mo. Pero sa tingin ko, kung yun ang pangunahing layunin, hindi sapat na dahilan para magkaroon ka ng motibasyon sa pangmatagalan. Ang susunod na dahilan ay nag-aaral ka ng lengguwahe dahil maganda ito para sa'yo, dahil maganda ito para sa kalusugan mo, o parang malusog na hobby o magandang mga hobby. Parang yung pag-ehersisyo o pagbabasa ng libro. At totoo na maganda yung mga bagay na yun. Maganda ang pag-aaral ng lengguwahe sa'yo, sa utak mo. May mga research at study na nagpapakita nun. Pero tulad ng sabi ko kanina, sa tingin ko kung yun ang pangunahing dahilan mo, hindi yun sapat kung para lang sa kalusugan. Hindi sapat na gusto mo lang gumanda ang memorya mo at gusto mo lang bumaba yung tsansa mo na magkaroon ng Alzheimer's, halimbawa. Sa tingin ko, hindi dapat yon ang pangunahing dahilan. Susunod ay nag-aaral ka ng lengguwahe dahil alam mo na pwede kang maging matatas o fluent ng o sa tatlong buwan, mabilis. At itong dahilan na to, madalas kong naririnig sa mga marunong mag-Espanyol o sa mga taga-Espanya. Sabi nila na nag-aaral sila ng Tagalog o interesado sila mag-aral ng Tagalog kasi alam nila maraming salitang Espanyol sa Tagalog at madali nilang matututunan ito. At sa tingin ko, una, oo, maraming parehong salita o magkatulad na salita. Pero, konting tulong lang yon at yung pag-aaral ng lengguwahe, maraming iba't ibang aspeto maliban sa mga cognates o yung mga parehong salita.
At sa mga nakita ko, hindi yon sapat na dahilan kasi sumusuko sila kapag tumagal na, kapag mga pandiwa na, mga verbs na ang paksa, mapapansin nila ibang-iba yung Tagalog. Kaya mawawalan sila ng motibasyon. Siguro pwedeng dahilan yon sa simula na alam mo na kaya mong matutunan yung lengguwahe ng ilang buwan lang o ng mabilis. Pero sa tingin ko, hindi yun sapat. At yung huli ay nag-aaral ka ng lengguwahe dahil gusto mong uh, i-impress yung ibang tao. Gusto mong matuwa yung mga ibang tao sa'yo. Gusto mong mabilib yung mga ibang tao sa'yo. Dahil gusto mo kapag nasa party ka, pwede kang kumausap ng iba't ibang tao. Para sa'yo, pwedeng isang superpower na biglang iba-ibang lengguwahe ang ginagamit mo. Tulad sa mga pelikula, yung mga action film, biglang magsasalita ng Arabo yung bida o biglang magsasalita ng Russian yung mga spy. Cool, di ba? Cool sa mga pelikula. Okay yun. Pero tulad ng mga ibang dahilan, sa tingin ko, kung yun ang pangunahing dahilan, hindi ka tatagal sa pag-aaral ng lengguwahe. Kasi yung motibasyon mo ay para mabilib yung mga tao. At syempre, dadating yung panahon na magkakaroon ka ng mga negatibong karanasan, pwedeng mahihirapan kang makipag-usap sa ibang tao, o pwedeng hindi mo naintindihan yung mga tao sa party, o pwedeng biglang nakalimutan mo yung mga salita sa ganitong lengguwahe at mapapahiya ka. At kung yun ang pangunahing dahilan mo na bumilib ang ibang tao, siguro mawawalan ka ng motibasyon. Bale, sa tingin ko, yung pinakamagandang motibasyon ay yung galing sa iyo mismo. Galing sa sarili mo. Galing sa loob mo. Na kahit anong dahilan, kung sa'yo mismo nanggagaling, sa tingin ko, yun ang susi para matuto ng lengguwahe. Yun ang talagang makakatulong sa'yo sa mahabang biyahe, sa mahabang panahon na nag-aaral ka ng lengguwahe. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Meron tayong Patreon kung gusto nyo itong podcast. At meron transcript. Libre lang. Salamat at paalam.